Nararanasan ngayong linggo ng ilang mga tindera ang matumal na bentahan ng bigas sa Lipa City Public Market. Samantala, nasa 10 pisong pagbaba sa presyo ng bigas, posibleng maranasan sa ikatlong linggo ng Marso ayon sa SINAG. Para sa detalye, makakasama natin live si Denise Abante. Denise?
Ace, abot tenga ang ngiti ng ilang mga tindera at mamimili dahil sa inaasahang pagbaba sa presyo ng bigas sa susunod na buwan. Malaking ginhawa raw kasi ito dahil sa sunod-sunod na taas presyo ng ilang mga bilihin. Magtatanghali na kanina pero halos wala pa raw nabebenta ang 60 anyos na si Ellen sa kanyang pwesto ng bigasang ito sa Lipa City Public Market. Kahit anong aga raw kasi niyang magbukas ng tindahan, matumal pa rin ang bentahan.
Ang dami ng tindahan sa labas. Kaya epektado ang palengke. Bukod pa doon, napakamahal ng bigas. Ang tao talaga nagtitipid. Hindi lang naman bigas ang mahal, di ka? Lahat halos ng bilihin mataas.
Pero ang nararanasang ito ni Ellen, maaari na raw mapalitan ng bahagyang kaginhawaan sa mga susunod na linggo ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura. Posible kasing bumaba ng 10 piso ang presyo ng kada kilo ng bigas sa ikatlong linggo ng Marso ayon sa SINAG.
Kasi ang harvest natin ngayon is 24.50 ang fresh harvest from 26 pesos bumaba. So yung delivered sa miller na dating 31, ngayon nasa 29 pesos na lang. So with that, ang delivered sa Metro Manila is 47 to 48 pesos. So yung retail, 51 to 52 pesos. Yung dating 54 to 56.
Sa ngayon, umaabot na sa 58 pesos hanggang 68 pesos ang kada kilo ng bigas na mabibili sa Lipa City Public Market. Mataas pa rin daw ang presyong ito para sa mamimiling si Christine, kaya umaasa siya na sana matuloy na ang posibleng pagbaba sa presyo nito.
Siguro kahit siguro 50 to 60% ganun. Mabigat din kasi siyempre yung sahod din ng ano ngayon, minimum, pataas ng pataas yung bilihin, pero yung wage ng employees natin, na mga empleyado, hindi tumataas.
Good news din daw ito para sa ilang tindera at mamimili. Sa pagbaba kasi ng presyo ng kada kilo ng bigas, posible na rin silang makatipid sa iba pang gastusin.
Maganda yun kasi madami matutulungan kasi bababa ang presyo ng bigas. Kasi kami din, yung pagtaas ng talaga apektado kami. Kasi almost 50 pesos lang ang kinikita namin sa kalahating sako. Eh bumabayad pa kami ng mga ano, ng pwesto, di ba? So talagang napakalaking tulong nung kung totoo man na talagang bababa yung bigas.
Sabi ng SINAG, posibleng sa ikatlong linggo ng Marso mararanasan ang pagbaba sa presyo ng bigas kung kailan panahon ng anihan sa ilang mga probinsya.
May start na umaani ng Pangasinan and Tarlac. Pero ang talagang peak natin is March sa third week pa. Malapit na yon. So we expect na bababa pa by March yung presyo.
Eh, sabi sa atin kanina ng chairman ng SINAG, posible pa rin daw ang pagtaas sa presyo ng bigas ngayong taon. Pero sa susunod na buwan, asahan daw muna ang pagbaba sa presyo nito dahil panahon na ng anihan. Ace?
Maraming salamat, Denise Abante.